Magandang kaliwanagan po, mga kapatid. Dito po kami ngayon, mga kapanaligan. Yan po si Doc Kitty, Doc Yoam, Doc JR, lahat po sila, mga kapanaligan. Andito po, ating mga kapatid. Ito po ng Doc Lerimon.
Magandang kaliwanagan sa atin lahat.
Oh, yan po yung mga ating mga kapatid. Mga kapatid, magandang kaliwanagan po. Dito po si Doc Pilar. Doc Pilar.
Magandang kaliwanagan, mga Sitora Ismirsan.
Ismirsan po sa lahat. Dito po ang ating mga kapatid ngayon sa Batis. Amin naming ipagdarasal ang inyong mga karamdaman ay mawawala po sa aming mga nagamot. Pagdarasal po natin na patuloy ang inyong paggaling at patuloy ang pagbalik ng inyong mga kalakasan. Ganun din po sa aking mga nagamot, kung saan-saan lugar na aking napuntahan, ay aking itataas muli ang inyong mga kamay na siyang magbibigay kalakasan po. Oras, anong oras na daw? 6:38 po. Yan po. Dito rin ang ating guro, si Doc Greeny. Ganun din po sa mga taga-Vigan, maraming maraming salamat po. Kabaruan Vigan, kila Ma'am Nelia, sa mga kasamahan nila, hindi ko man maisa-isa. Pero maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay nyo, mga kapatid. Maraming salamat po.
Tara, balik na tayo sa dati. Wala tayong tubig.
Yan po, dagsaan na po ang manggagamot po lahat yan. Puro manggagamot. Yan po ang kapanaligan. Yan po, ang dami nila, oh. Kulang pa yan, marami pa mamaya. Padating pa lang. Sa lahat po ng aming mga nagamot at naitaas ang mga kamay na pagpatuloy ang kanilang kagalingan at kalakasan, naming itinataas muli sa ating Amang Liwanag sa Langit, Amang Jesus sa Langit.